Hi guys! Once again, welcome na naman po sa ating YouTube channel. So for today's content, ito na naman po yung Shynasha Vlog. So since na mag-share tayo ng mga experience about sa pagbablog, lubos-lubusin ko na guys. Isa ka bang nagbabalak na nagbablog or gustong gumawa ng YouTube channel? And I'm sure na gusto nyong panoorin yung aking mga video para magkaroon kayo ng idea regarding sa pagbablog. So, yung content natin ngayon guys is paano ba gumawa ng YouTube content or topic. So, I'm sure yung iba sa inyo medyo hindi pa nakapag-focus talaga sa kanilang content, kung paano gumawa ng YouTube content and of course yung topic. Medyo mahirap po talaga maghanap ng content or topic na gusto mong i-share or gusto mo kung paano ka mag-focus sa content mo na gagawin mo para kahit papaano ma-discover ka ng iyong mga YouTube viewers. Matagal talaga akong nakapag-focus sa content. Before, iba-iba yung mga content na ina-upload ko dito sa aking YouTube channel. But then, since na marami na pong gumagawa ng content na travel vlog, kung ano-ano pa. So, naisip ko na mag-vlog, share ko na lang yung aking mga experience sa pagbablog. And I'm sure marami ding makaka-relate, lalo na din sa mga nagbabalak na gumawa ng content or gumawa ng kanilang mga YouTube channel. Ang topic ko guys is that, yun nga, kung paano tayo maggumawa ng content or maghanap ng content. Para sa akin is that mag-research kayo talaga. Yun talaga yung pinakauna mong gawin. At of course, kailangan you must see to it na gusto mo yung mga ginagawa mo, lalo na lang sa pagbablog. Gustong gusto mo yung ginagawa mo as a content creator, kailangan magkakaroon ka po talaga ng time sa pagbablog or sa paggawa ng content na i-share mo, which is learning and entertaining. So, ano ba yung mga topic na pwede mong i-share sa pagbablog? So, since na na-share ko rin naman na yung topic na pwede mong i-share sa pagbablog is that, una, pwede kang mag-traveling vlog, or of course, kung ikaw ay mahilig mag-travel, pwede kang mag-share ng content na pagta-travel. And of course, medyo magastos po talaga yun guys dahil ayun nga, traveling vlog or content mo is that kung paano mag-travel or paano mo i-share sa iyong mga viewers ang mga bagay na ginagawa mo step by step sa pagta-travel. Ayan. So, yun po yung pinaka i-share ko sa inyo. Kung kayo ay mahilig mag-travel at mahilig din kayo mag-vlog, I'm sure papatok at papatok po din po talaga kayo sa mga viewers. And then, pangalawa guys is that Kung kayo ay mahilig magluto, yan, so pwede niyo rin share yung pagluluto. I-share nyo sa inyong mga viewers, mga subscribers kung paano kayo magluto. And of course, yung procedure na ginagawa mo. And as much as possible, huwag kang gumaya ng content ng iba ng mga nagluluto. Kailangan meron kang originality sa paggawa ng mga content or sa pagluluto or sa mga recipe. Kailangan maging kakaiba ka kasi tulad ng sinasabi ko, marami na nagbablog ngayon sa YouTube ng mga cooking. So, kailangan maghanap ka ng way kung paano ka ma-discover at kung paano ka maging kakaiba sa mga ibang nagko-content ng pagluluto. Ayan. So, yun po yun guys ha. Yun yung tip. So, kailangan pag gumawa ka ng content ng pagluluto, focus ka lang sa pagluluto. Doon ka lang talaga. Para ma-discover yung ating YouTube channel. Ha? Ayan. So, pangatlo guys, that yung YouTube tutorial. Pwede naman din yung gawin yung content yun guys. Kung wala kayong maisip na content, pwede nyo gawin yung YouTube tutorial. Paano ba yun guys? Na, syempre, mas maraming pumupunta dito sa YouTube, maraming gustong matuto. Syempre, kung pupunta ka sa YouTube, katulad ng sinasabi ko, kasi merong learning and informative. So, kailangan kapag nag-share ka ng iyong mga topic about sa YouTube tutorial, kailangan po step by step yung inyong pag-share ng mga information. Kung ano-ano pa na maisip mo pagdating sa YouTube tutorial. Yun po yung another way sa pagbablog. Ayan, so pang-apat naman guys is that yung mga a day in my life. Ayan, so kung gusto mo yung mag-share ng mga vlog na gusto mong ma-discover or gusto mong sumikat, katulad ng mga celebrity or mga content creator, pwede kang mag-vlog ng a day in my life or mga comedy or kung ano-ano pa yung mga topic. Basta walang violence. Walang mga violence yung mga vlog nyo, ha. Kailangan pwedeng panoorin kahit sino. Kasi kailangan maging maingat po tayo sa pag-share dito sa YouTube dahil meron po tayong tinatawag na YouTube restrictions. Ayan, so kailangan maging maingat ka sa mga ina-upload mo dito sa YouTube. Kasi sayang po talaga yung inyong YouTube channel kung magkaroon kayo ng violations and restrictions. And of course, madimot, yun pinakamasakit dahil nag-effort ka na gumawa ng content. And pang-apat, of course, yung pwede ka naman gumawa ng mga reuse content, guys, pero kailangan Maging maingat ka sa pag-i-edit. And of course, syempre, kailangan hindi mo kopyahin talaga yung pinaka videos or pinaka topic. Kailangan alam mo kung paano mo siya i-edit in your own way na para hindi ka ma-detect ng may-ari ng content and then yung ma-detect sa YouTube kasi may tinatawag po tayo ng copyright claim and copyright strike. Ayan. So, yung copyright strike, yun ang pinakamalala kung yun ang ma-experience mo kasi it is possible na i-report ka ng may-ari ng videos. And believe me, na-experience ko na po yun and hindi ko na po talaga ginagawa yun kasi kung gusto mong lumaki ang iyong YouTube channel, kailangan paghirapan mo yung mga content na ina-upload mo na pinaghirapan mo, of course, na hindi galing sa iba. So, kung maggawa ka ng reuse content, pwede ka rin humingi ng paalam or magpaalam dun sa content creator kung pwede mong gamitin or pwede mong kopyahin ang kanyang content na ginagawa. Ayan. So, yun po yun ha. Yun po yung pinakamahalaga, guys. And, panglima, pwede ka namang mag-vlog na hindi makikita yung mukha mo. So, yung pwede ka mag-vlog ng mag-video lang na yung footage mo is that yung kung ano lang yung ginagawa mo. Pwede kang mag-video na sarili mo lang or sa kanya lang or hindi ka magpapakita. Kumbaga walang appearance. Pwede yun. Di ba meron ka namang content na nakikita sa YouTube na magnanarrate ka lang doon sa video na ginagawa mo. Walang, or nagnanarrate lang sila doon sa video na ginagawa nila. Yan. So, para kung halimbawa mahiyain ka, gumawa ka ng video na wala yung mukha mo or wala yung appearance mo para kahit paano eh magkakaroon ka ng confidence na mag-vlog. Pwede naman yung ganun kasi nung una ginawa ko na rin po yun. And of course guys, pwede ka rin gumawa ng documentary vlog. So documentary vlog, of course, related din po yun sa mga nangyayari sa mundo or sa mga bagay-bagay, kung ano yung pwede mong gawin or bigyan mo ng research kung ano yung pwede mong i-share about dun sa documentaries na gagawin mo na video. And then of course, pwede din tayong mag-vlog regarding sa history. So, pwede din tayong gumawa ng vlog patungkol sa mga history. So, kung mahilig ka naman sa history, pwede niya rin pong gawa ng videos yung mga history or politics, pwede rin po yung mga ganun. And of course, yung pinakamahalaga guys para mas lalong lumaki ang YouTube channel is that pwede ka rin sumabay sa mga uso or mga viral or mga updated na mga latest na nangyayari sa mundo or di sa isang artista or sa isang personalidad. Pwede mo siyang gawan ng content. So para naman kahit paano eh mas lalong puntahan ng mga subscribers ang iyong YouTube channel. Pero kailangan be careful po tayo sa mga I-share natin about sa mga latest news or about sa isang individual. Kasi as I told you, pwede tayong ma-demote dito sa YouTube kung meron tayong mga violence na nagagawa. Kasi meron talagang restrictions sa YouTube. Ha? So, sana naintindihan nyo yung aking vlog. So, yun lang po yung guys, yung mai-share ko sa inyo sa aking YouTube channel. Sana meron kayong natutunan. And kung kaya ko, I'm sure kakayanin mo rin. And don't forget to subscribe and hit na rin yung notification bell guys para kayo updated sa aking panibagong videos na i-upload. Thank you so much. Sana meron kayong natutunan sa aking content for today.